Ang maririnig mo ngayon ay itinago sa loob ng maraming siglo. Hindi nila ito tinatalakay sa mga simbahan. Hindi nila ito binabanggit sa magagaan at malalambot na sermon tuwing linggo. Ngunit naroon ito. Nakatago sa pagitan ng mga linya. Sa mga salitang nalimutan ng mga propetang nasiraan ng bait. Sa mga panaginip na parang apoy ng mga lalaking nakakita, nang hindi nila dapat makita. Binabanggit ng Biblia ang isang lugar na kinatatakutan pasukin, kahit ng mga anghel. Isang lugar kung saan ang oras ay hindi umiiral. Kung saan ang liwanag ay hindi makalusot. Kung saan walang kamatayan, pero wala ring buhay. Ang pinakakilalang pangalan nito ay impyerno. Ngunit hindi yon ang tunay nitong pangalan. Hindi ito ang impyerno na ipinakita ng Hollywood sa iyo. Hindi ito isang kalderong puno ng apoy at mga demonyong may tinidor na parang karton. Hindi. Ito ay isang bagay mas matanda, mas kasindak-sindak, at mas malapit ka na rito kaysa sa inaakala mo. Ayaw nilang malaman mo ito. Ngunit sa Lumang Tipan, hindi tinukoy ang impyerno bilang isang lugar ng walang hanggang pagdurusa. Ang salitang ginamit ay Sheol, isang lugar ng kadiliman, katahimikan, lamig. Sapagkat sa kamatayan ay walang pag-alaala sa iyo, sa Sheol, sino ang magpaparangal sa iyo? Salmo anim, lima. Ang Sheol ay hindi isang parusa. Ito ay kawalan. Isang paglimot. Ngunit may nagbago. Sa paglipas ng panahon, ang mga salita ay binago. Ang mga tradisyon ay hinaluan. Ang mga ideyang Griego tungkol sa parusa at gantimpala ay unti-unting pumasok sa pananampalatayang Hebreo. At ang Sheol ay nagbago. Mula sa isang pagtulog, naging sigaw. Mula sa paglimot, naging apoy. Ngunit bakit? Bakit biglang nagbago ang pananaw tungkol sa kabilang buhay? Ano ang nakita ng mga sinaunang tao upang kailanganin nilang likhain ang ideya ng walang hanggang apoy? May isang talata na bihira basahin ng malakas. Sapagkat ang kanilang od ay hindi mamamatay, ni ang kanilang apoy ay hindi mapapatay. Isaias animnapu't anim, dalawampu't apat. Sabi nila ito ay tungkol sa mga patay. Pero paano kung hindi? Paano kung ito ay tungkol sa mga buhay? Sa mga taong tumatawid, na nakakakita, nakadarama at nananatili. Mga taong hindi kailanman namamatay. Ngunit hindi na rin muling nabubuhay. Iyan ang nakatagong anyo ng impyerno. Hindi ito katapusan. Ito ay isang kulungan. Ngunit bakit nilikha ang lugar na ito? Sinasabi ng Genesis na mayroong isang paghihimagsik. Ngunit hindi ito ang paglabag ni Adan. Mas matanda pa ito. At nang magsimulang dumami ang tao sa ibabaw ng lupa at silang ay nagkaanak ng mga babae. Nakita ng mga anak ng Diyos na magaganda ang mga anak na babae ng mga tao, at sila'y kumuha ng asawa sa kanila, sinumang kanilang pinili. Genesis anim, isa tandang bawas dalawa. Ang mga anak ng Diyos. Hindi sila tao. Sila'y mga anghel. Mga anghel na bumagsak. At mula sa kanilang union, isinilang ang mga Nephilim. Mga higante.
Mga karumal-dumal. Halo ng langit at lupa. Ang lupa ay napuno ng karahasan. Ang sigawan. Ang dugo. At Diyos, nilipol silang lahat. Sa pamamagitan ng tubig. Ngunit ang mga anghel na bumagsak, hindi namatay. Sila ay kinulong. Ang mga anghel na nagkasala ay ibinulid ng Diyos sa Tartaro, inilagay sa madilim na hukay, na iniingatan para sa paghuhukom. Dalawa Pedro dalawa, apat. Tartaro. Ang salitang ito ay hindi Hebreo. Ito ay Griego. Pagano. Isang lugar na mas malalim pa sa Hades. Mas madilim kaysa kamatayan. At doon, nandoon ang tunay na impyerno. Ngunit sino ang mga nilalang na naninirahan doon? Hindi sila mga demonyo. Hindi gaya ng inisip natin. Ang demonyo ay isang pangkalahatang salita. Malabo. Ngunit ang mga sinaunang teksto, gumagamit ng ibang mga pangalan. Rephaim, Zamzumim, Emim, Anakim, Shedim, Azazel. Ang mga pangalang ito ay nakakalat sa Biblia. Nakatago sa mga talaan ng lahi, mga digmaan, at mga nawawalang bayan. Ngunit bawat isa, may dalang alaala. Ang panahon kung kailan ang langit ay napunit, at ang impyerno umahon sa ibabaw. Bakit napakahiwaga ng Biblia sa bahaging ito? Sapagkat may ilang kaalaman na hindi dapat ipasa. Hindi aksidente na ang aklat na Enoch ay tinanggal sa mga opisyal na kasulatan. Bagaman direktang binanggit sa Judas. At sa Enoch rin ang ikapitong mula kay Adan ay nagpahayag. Judas isa oras labing apat na minuto. Nakita na Enoch. Kinuha siya. Hindi siya namatay. At ang isinulat niya ay gumugulo sa isip hanggang ngayon. Sa araw ng paghuhukom, ang mga espiritu ng mga higante ay parurusahan. Enoch labinlima, siyam. Ang mga espiritu ng mga higante. O sa Hebreo, ang Rephaim. Hindi buhay. Hindi rin patay. Nakapit sa pagitan ng mga mundo. Gumagala sa mga disyerto. Bulong sa mga Diyos-Diyosan. Ang impyerno ay ang kanilang kulungan. Ngunit ang mga pader nito ay humihina. Binanggit ng Biblia ang mga lagusan. Sapagkat ang Panginoon ay may tabak, ito'y lasing sa dugo, sapagkat ang Panginoon ay may hain sa Bozra, at isang malaking patayan sa lupain na Edom. Isaias tatlumpu't apat, anim. Edom. Laging Edom. Lupang isinumpa. Mapulang bundok. Bahay ng mga anak ni Esau. Ayon sa tradisyon, may isang bitak doon. Isang bangin. Kung saan umaalingawngaw pa rin ang tinig ng mga Rephaim. Ang mga Rephaim ay mangangatog dahil sa iyo, lahat ng pinuno sa lupa, sila'y babangon mula sa kanilang mga trono. Ezekiel tatlumpu't dalawa, dalawampu't isa. Sila'y babangon. Hindi nakasulat na sila'y patay. Ngunit, naghihintay. Punto ng pagbabago, climax na psikolohikal. Makinig kang mabuting gayon. Binanggit ni Jesus ang impyerno. Ngunit hindi gamit ang salitang impyerno. Iba ang ginamit niya. Gehenna. At kung ang iyong mata ang siyang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukitin mo ito, mas mabuti pang pumasok ka sa kaharian ng Diyos na may isang mata, kaysa may dalawang mata ngunit itapon sa Gehenna.
Marcos siyam oras apatnapu't pito minuto. Gehenna, ang lambak ng Hinom, sa labas ng Jerusalem. Isang tunay na lugar. Doon inihahandog ang mga sakripisyo ng tao. Mga bata, sinusunog ng buhay para kay Moloch. Isang lupang isinumpa. May usok na walang tigil. May sigaw na hindi natatapos. Ngunit ang hindi alam ng karamihan ay nananatili pa rin ang Gehenna. Isa pa rin itong lambak. Dinaraanan ng mga turista araw-araw. Hindi nila alam na tumatapak sila sa abo ng mga sinaunang kasamaan. Ginamit ni Jesus ang lugar na ito bilang metapora o bilang babala. Kung totoo ito, karamihan sa atin ay hindi handa sa kung ano ang darating pagkatapos ng kamatayan. Akala mo ligtas ka dahil uma-attend ka ng simbahan? Dahil inulit mo ang mga panalangin. Ngunit paano kung ang impyerno ay hindi para sa mga masama? Paano kung ito'y para sa mga nakalimutan, ang mga walang panig, ang mga maligamgam? Ako'y nakakaalam ng iyong mga gawa, na hindi ka malamig ni mainit. Kaya't isusuka kita mula sa aking bibig. Pahayag tatlo oras labinlima minuto negatibo labing anim na. Isusuka. Pagtanggi. Hindi paghatol, kundi pagtaboy. Isang mas malupit na kapalaran kaysa parusa. Walang hanggang pag-isa. Naalala mo ba ang parabola na mayamang lalaki at si Lazaro? Ang mayaman, humihingi ng patak ng tubig. Ngunit hindi siya pinapansin. Nakikita niya, ngunit hindi makadama. Naririnig niya, ngunit hindi makapagsalita. Hindi siya pinaparusahan. Gising siya, nasa maling lugar, at wala nang balikan. At marahil, iyan ang tunay na kahulugan ng impyerno. Maging gising, ngunit wala sa panahon, wala sa awa, wala sa liwanag, magpakailanman, wakas na matindi. Maaari mong ipikit ang iyong mga mata ngayon. Maaari mong patayin ang video. Maaari mong kalimutan. Ngunit ang isinulat ay nandoon na sa loob ng libu-libong taon. Naghihintay, naghihintay para sa iyo. At ang kamatayan at ang impyerno ay inihagis sa lawa ng apoy. Ito ang ikalawang kamatayan. Pahayag dalawampu oras labing apat na minuto. Ang ikalawang kamatayan. Ngunit paano kung hindi mo pa naranasan ang una? Paano kung patay ka na, espiritual? Paano kung nabubuhay kang gayon sa isang ilusyon? Inihahanda para sa isang kapalaran na wala nang balikan. Ayaw nilang malaman mo. Ngunit ngayon, alam mo na, at ang kaalaman ay maaring maging susi o sentensya. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa puso mo, kung may bahagi sa iyo na hindi na kayang balewalain ang mga salitang ito, mag-subscribe ka ngayon, bago pa maging huli ang lahat.